Yan, good morning, good morning mga idol. Dito tayo sa stockpile. Kakarga tayo ng white sand. May order sa atin sa Pililla. Karga kami ni Puti mga idol ng white sand. Yan mga idol. Martes ngayon, Miyerkules. Ah, Miyerkules na pala. Araw ng Miyerkules ngayon mga idol. Wedding anniversary namin ni Mrs. Berdan! Yan mga idol. Ano namin ni Mrs. ngayon? Happy 20 years wedding anniversary namin ngayon. Yan. Kaya kahit anniversary na yung mga idol, hanap buhay pa rin kasi kailangan. Karga kami ng white sand ni Puti. Maganda white sand dito mga idol. White sand nila dito, double screen. Yan. Double screen yung white sand nila dito, maganda. Quality yung white sand nila dito mga idol. Kaya kung gusto niyo mag-order mga idol, PM nyo lang ako, i-chat nyo ako mga idol. Di-deliver ko kayo na may kasamang pagmamahal. Yan, ganda ng buhangin, no? Double screen. Yan, muli. Biyahe na naman. Kahapon mga idol, nakadalawang biyaheng white sand tayo.